Divina Ursula Bukbukova Smash. Seryoso ako sa tanong ko sa'yo kanina.
Bukan kaki ni singgah kat muka kau.
Alay, Yaya, nako-conscious ka kay Alden.
Ikaw at ako, tayong dalawa. Forever.
Forever.
Divina, yung tanong ko sa'yo kanina, pwede mo na bang sagutin? Pwede bang, ano, akin ka na lang?
Ah,
Teka, sandali ah.
ano ulit yun? Lola?
Gusto ko lang linawin ah, hindi na to joke.
Lola? Lola?
Si Lola!
<laughs> Call a friend. Lola.
Gusto ko sanang malaman kung ano yung pwede kong gawin eh. Para sagutin mo na ako.
Ah. Huwag ganyan. Para ano ulit?
Ano?
Divina!
Divina.
May tinatanong si Alden.
Para ano ulit? Para ano ulit?
Huwag kang tumingin sa akin. Divina, desisyon mo yan. Labas na ako dyan.
Madali lang naman yung sagot. Yung isa, 2 letters. Yung isa, 5 letters.
Ang bastos nyo naman.
Alam mo, Alden, sasagutin ko naman yung tanong mo eh. Pero sa tatlong kondisyon.
Ala?
Tatlong kondisyon. O sige, una, sige, unang kondisyon.
Una,
Ay!
Ay, ano ba yan?
Uy, wala namang ganyan, no?
Ano ba yan? Anak.
Tuloy niyo na. Galit na galit. Tuloy niyo na!